Ano ba yan?
Oh, step up tayo ngayon, Ben, ha? Hindi ka na Mars niyan. Mas madali nang mag-initiate.
<laughs> Putang ina mo.
Bakit?
Hindi, may ganun kasi talaga si ano.
Di ba magaling naman yung Mars niya?
Nung kanina tol, hindi yung dalawang game.
Ah, yung dalawa.
Magaling naman, magaling naman tol. Mahirap lang talaga mag-Mars.
Ah.
Panalo tong ano, Darling.
May disaster ba dito sa bottom?
Wala naman ata.
Sige. Hindi, may words naman sila eh.
Si Jing, pagbasa mo si Jing ha.
Naku po.
Akala niya nakalimot na tayo, Mel.
Napagbintangan, tol.
Di niya ginawa ng first series eh.
Ayun na, sinasabi ko, disaster.
Ayun na naman. Ano ba yun, Lu?
Ha? Ano yun? Ha?
Oo, yun na. Galitan ka na na.
I-back mo nga.
Kaya nga yun, oh.
Kita-kita yata yun, ah.
Oo, tol. Hindi, tsaka hindi ka talaga bababa dito.
Ano yun? Naka-glade smoke ba?
Hindi, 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 hindi.
Hindi, hindi.
Talagang binaba lang ni Baklo.
Tangina, kakasabi ko lang eh. Putang ina naman.
Kita nga.
Uy, linood ka naman, Mel. Ano ba?
Uy!
Sorry, sorry, sorry.
Patay nga yata siya, tol.
Patay nga siya.
Tangina mo.
Classic.
Tangina mo.
Lang.
Gago ka. Tang ina mo.
Gago, ang lungkot niyan.
Lo, lo.
Palit tayo, player. Game 2, Jaw. Ano, tapos ka na
Eh,
<laughs>
mag-gym?
putang.
Pang basketball lang, no?
Ako na naman, oh.
Putang ina.
Putang ina mo.
Game 2 lang, ano?
<laughs> Ano,
Ay, hindi, alam ko na sagot
Game 2 lang.
sige.
ko dyan. Alam ko na sagot ko dyan.
Sus ko, day.
Ano yan? Ba't ganyan?
Ano ba?
Ewan ko.
That normal lang eh. Walang mangyari eh. Pwede na yun eh.
Totoo nga yung sinasabi ni Kuku, hindi na susubukan yung ano, tunay na potential ng mga laning kasi may mga ganyan.
Oo.
Oo.
Kanina pa yan, tol. Yung kahit first game nila.
First blood.
Oo.
Parang sana lang yan, pub game lang yan, tol. Pag nangyari sa inyo, kayo nakakapatay, masaya. Pero pag sa kampi mo, medyo malungkot nga yun, doy.
Truly.
Sobrang big ng mga ganyan. Gago yung mga first blood. Tas, ay, ay, ay.
Obed is right.
May deserve daw, gago.
<laughs> Gab, wag mo na, Gab.
Makakasabi ko lang eh, no?
Hindi to legit. Nangyari, madaming beses nangyari sa amin yung ganyan.
Ah.
Hindi, okay lang yan, okay lang yan.
Okay lang yan, Lo.
Pero yung pinaka-lap trip na nangyari siguro sa amin, nanood kami laning, di ba?
Ah.
4 minutes, 1 minute open na small. 4 minutes di pa nagpo-pull, pa 5 minutes.
Eh?
Ah.
Legit?
Oh,
Tsaka, putol-putol na mic mo. Balikan mo na sa PC mo maya-maya.
Choppy ka, choppy ka, choppy ka, choppy ka.
Saan ka ba?
di ba 5 minutes na?
Ah.
Oh.
Hanggang 5 minutes open yung small, di pa rin nakapupull ni isa.
Yun, large.
Ah, kaya mga ano.
Pero ito, bugbog to, Mel. Ay, patay yata siya, tol.
Ah, bugbog yan para sa akin. Kung ako yung Lina dyan.
Ay, parang hindi.
Boy, boy, boy yan, boy.
O yan.
Papatay pa siya.
Oh, may 2 support coming.
Patay siya, doy.
Papatay pa siya.
Sakit, be.
Yun, large.
Gago. Ken talaga.
Nalulugi sa galawan, double kill.
Tangina talaga.
Bak mo nga nasa si ano.
Si Bakla. Lo, ako bahala sa'yo kay Gabi, ah.
Nagulat lang ako wala kasi kanina pa siya papunta.
Ay, gago, pinatay na rin nila, ah.
Basta ka lang muna.
Bombi. Eh, yung connection.
Madalas nangyayari sa akin yan nung SMG days. Yung 6 minutes nagiging greedy ako, stack tapos run.
Tapos napapagalitan
Dapat,
Kaso yung
ka?
ano na lang, run na lang.
Datata, unahan nyo na lang pwesto eh, no?
unahan na lang, unahan lang ng pwesto.
Ah.
Kasi yung nangyayari sa akin pag ginawa ko yun, nakapwesto na yung mga kalaban.
Oo, pag...
Tapos imbis na andun na ako, kailangan ko pa tumipi.
Oo. Oh, yan.
Yung ano, catapult,
Catapult?
Okay lang, may inch naman sila eh.
no? Tsaka may bloods.
4-4-4.
Sige.
Mm.
Okay lang yan, boss ko.
Oh, ganda na.
Pabasag na.
Stampede sana, oh. Oh, lugi ka.
Ayos, oh, ang ganda ng connection.
Lugi ka, paano yan?
Lugi yun. Lugi.
Nabulan yan, oh.
Ay, kaso,
Oh, wait lang. Hindi pa.
Uy, ano yung TP mid?
Wala mo ba yan?
Ha?
hindi ba delikado to?
Oo na. Patay ka dyan, tangina mo.
Hindi ba delikado to?
Legit?
Oy, ano? Hindi, may shield rune.
Okay, boy lang ah.
Oy, ano
Ayun lang.
Uy, nice one,
Boy, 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 boy,
kaya eh?
uy.
boy, boy.
Okay, boy, yan.
Hindi ba delikado to?
Buhay, buhay yan. Nakuha shield drone.
Naku po, nagkakatipian na.
Putang ina, may Enchantress pa.
Bote, bawal ka ba magbote pag ganyan?
Ah, okay. Pwede, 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 pwede.
Oo nga, no?
Children.
<laughs>
Ah, hindi, nagtatanong lang. Kala ko bawal eh.
Tatanong lang.
Tanong lang naman eh. Okay lang yan.
Tangina, medyo iba rin talaga yung ano, nagagawa ni Yowe sa ano, no?
Risky nga, risky mga play talaga ni Yowe.
Risky player.
Kanina pa siya eh, yung lina niya, di ba? Yung kanina.
Gago, papatayin niya, papatayin niya. Na-toss back.
Patay niyan?
Oh! Oh, wala. Nakapag-shield run. Ay, second spell.
Yaman mo na ako, boss ko.
Oo nga, ang tagal naman kasi nung stand eh.
Uy, ano ba? Raven, ano ba?
Uy, Raven, di pa rin talaga.
Pwede pala ma-miss yun? Pwede pala ma-miss yun?
Uy, huwag niyo na sigawan, namatay na nga eh.
<laughs>
O kaya i-move niya na lang sa hero, tas stun niya.
Hindi, game.
Ay, patay!
Hindi, patay si Jingot. Ay, patay!
Ay, ang tapang mo naman, Ken. Ano ka ba?
Patay, patay!
Uy,
Ano ba kinakain mo sa
Nice one.
nice one, Yawi!
inyo?
Nice one, nice one!
Ah, akin bungi.
<laughs> Uy, tungina mo.
Uy, gago.
Tungina mo, ibang kayo yun, uy.
Ah, di ba siya yan?
<laughs>
Yung tropa ko pala yun.
Masayin ba yun?
Di, tropa ko pala.
<laughs>
Kala ko siya yun eh.
Big team fight na ano. Kahit ako mag-ags pa din ako dito eh.
Ayan, BKB na sabat. Ay, patay si Enchantress. Oh, yan oh, na-stun.
May stampede pa ah.
Stan.
Oh, may BKB pa, may BKB pa.
Oh, nagkamali yun ah.
Oh.
Uy, nag-ravage!
Ano gagawin mo?
Ni-ravage yung
Sinampal mo ka.
Ay, ano yun?
naka-BKB.
Uy, ayaw mo bulin? Bawal? Sige.
Oh, GG Garan.
Ni-ravage yung naka-BKB.
Toss back. Di ba? Ang yaman mo, pero naka-pipe ka?
Kakabato mo yan.
Yan. Napagalitan ka tuloy
Ay, naka-pipe
Gagawin yung pipe mo.
ng kuya mo.
yan?
Oo.
Oo, naka-pipe.
Naka-pipe.
Ah, GG.
Ayoko nga nung build niya eh. Parang gusto ko yung Blood Mage Slayer o kaya yung Dagger Shard agad. At least. 10K.
Hindi na ba?
Ay, gago, mamamatay yata siya.
Ano?
Kala ko awkward kayo, hindi na ba?
Uy, patay yata siya, tol.
Hindi, gogo.
Walang roll, walang roll.
May makunat mukha niya na.
Ano mo na siya eh.
Patay siya dyan. Gogo, di siya makakatakbo dyan, be.
Ano. Hindi, may ganyan talaga mga carry, tal.
Ayan.
Oo.
Normal lang yan, normal lang yan.
Buhay siya.
Patay na yan, doy. Di nakakatakbo talaga yan.
Ulul. Pero, hirap na hirap na, tol, yung kalaban.
Ay, oh.
<laughs> Wala
Kaya nga eh.
Yun na mo, solid.
Wala na TP ni isa, no?
talaga sila <laughs> Tangina.
Isang TP buhay yan, no?
Pinatay din nila yung kalaban.
No?
Putang ina, walang tumulong, tol.
Kaya nga eh, mukha nga buhay eh. Guys, ganun dapat.
Wisdom Rod? Uy, grabe si Carlo.
Wala talaga, panis siya bot.
Nakita mo yung dodge? Tol?
Oo nga, galing.
Oo, tol. Hindi, skill player talaga yan si ano ko, Carlo ko.
Yung shard? Uy, star.
Mm.
Pwede ba yan?
Let's go, Lo.
Stampede? Out.
Aha.
Eh, walang roll yan ah.
Teka lang, ha?
Mamatay ba ta?
Kahit muna.
Pero nakita mo na yung value ng Blade Mail.
Hindi pa.
Oh.
O, di ba? Sabi sa'yo eh. Na-realize ko din kasi yan kasi bili din ako ng bili niya nakaraan eh.
Nice one, boss.
Oo.
Pero si Jing, nakita mo ba? Oo. Oo, ayun yung blade
Uy!
Galing ni Jing.
mail!
Tung,
Ayun yung blade mail!
Ayun yung blade mail!
Oh, di ba?
nakita na
Ayun yung blade mail.
Nakita mo na.
ngayon.
Kitang-kita.
Tangina mo eh, third skill lang yun, patay na yun eh.
Ayun yung blade mail.
Retaliate lang yun eh.
Ayun yung blade mail. Ayun yung blade mail.
<laughs>
Gago.
Death summary, oh.
Retaliate.
<laughs>
Value na. Na-value na guys yung
140 Raven.
King ina mo, retaliate lang yun, patay
blade mail.
Tingnan mo, tol, tingnan mo.
na yun.
Namatay, oh. Oh, death summary. Nakikita yan.
Retaliate lang yun, patay na yun. Uy, hindi maganda yung biro
Ano, uy.
Ay, wait lang.
ganyan.
Ito na, ito na.
Oo. Walang concept.
Wait lang.
Ayan na, toss back.
<laughs>
Oh, patay na agad, Laguna.
-1.
Uy,
Boom.
Ulo, ano kaya yan?
walang damage, walang damage.
Ulo, papansin ng puta.
Wala na.
Papansin ka ba?
After nun, wala na.
Ano yun?
<laughs>
Nanonood ka ng live pero yung... Uy, patay si Uwe ko.
Uy, wait lang, teka ko ah. Ano ko? Oo kasi trash to
Medyo, ano ah.
Ano ba?
Kuku.
Ano nangyari?
Ikaw ba't namamatay?
Yeah, sabihin nyo yung value ng Blade Mail ngayon na yung mga ganyan team fight.
Saan tayo nagkamali?
Sige.
Uy!
Tingnan natin. Oh, asan
Tangina kasi ni
Naku
yung Blade
Kuku, puro
po.
Mail?
trash to kasi.
Puro ka trash talk kasi.
Wala, saan tayo nagkamali?
Mamaya na yung trash talk pagtapos ng team fight.
Oo nga.
Asan yung
Wala, saan tayo nagkamali?
Na-burst si Yowe, tol, na-burst.
Blade Mail?
Saan tayo nagkamali?
Sige, si Yowe na lang. Mistake ni Yowe yun.
Balik ko nga.
Ba't nasa harapan siya?
Solid.
Ano nangyari?
Hindi ko mawari.
Ay, na, nakapunta na sa... Mali yata, mag-iba kayo ng opinion ha.
Oh.
It's up naman to you kung how you play eh.
Ay ba?
Nadali pa siya sa lap.
Hindi kita.
Kawawa naman.
Eh, matatapos lalim.
Hindi, yan maganda kay Sulap kahit
Uy!
Uy, natos yung tunay,
sabihin mo.
Paano?
tol.
Open.
Ulo!
Natos yun?
Paano natos yun?
Tiny God nga kasi
Putang ina mo.
Yun.
yan, doy. Platinum yan.
Ulo!
Grabe nga si Jing dun, doy.
Ulo!
Okay ko. Sarap mo.
Binubuhat sila ni Jingot, tol.
Aray ko, ba't ang sakit kaya? Bata na to.
Boom.
Impetus, be.
Wala siyang ako. Grabe nga si Jing dun, doy.
Walang buyback yung Ench. Mayabang yung Ench.
Uy!
Walang buyback yung Ench.
Natos back! Natos back! Ano ba, Jing? Ang galing mo
Boom.
Tos, tang ina mo, Jingot.
naman! Ulo!
Uy, no, tas avalanche dun sa dalawa.
Oy, ano kayo ngayon, Geek Fam?
Hindi siya both.
Ano kayo ngayon, Geek Fam?
Ba't ang galing na itong player na to?
Di bam, nanghihinayang na sa desisyon.
Ito kasi sinayang niyo.
<clears throat>
Kaya ta si Rapes. Ay, buhay pa ata.
Raven na, petas bago to
Buhay
Patay siya po.
ah.
pa ata. Buhay pa.
Ba yan? Uy, may natatalbugan.
Stampede. Papatay pa niya, tol.
Uy, gulo mo, pupatay pa.
Mapatay pa.
Dagger out, dagger out. Ah, uy!
Ano, nakita mo yung Blade Mail?
Oh!
Uy, uy!
Oh!
Ooh!
Uy, putong ina mo!
Uy,
Nice try.
Sayang.
Nice try.
sayang, ganda nun.
Raven good yun ah.
Nice try, nice try.
Galing, ang galing na nun eh.
Ganda nun, ganda nun.
Nice try, nice
Hindi,
Ayun yung
Nice one, nice
try.
blade mail.
sayang.
one.
Blade mail, tol. Tingnan natin death summary
Nice one.
Blade Mail yun.
ni ano, Hoodwink ko.
Noy, nakailang
Maganda ba yan,
Ito na, sorry.
beses na akong off limits yun ah.
Gab? Di ba naka-Eternal Shroud ka na?
Sorry, Mel. Sorry, Mel.
I-BKB mo pa rin pala talaga? O Shiva muna?
Sino?
Ano ba dapat, Shiba?
Ngayon, yung kay Centaur.
Ano na lang ako dyan?
Tas kaya san?
Shiba na lang. Tapos, ay, ako na.
Uy, double edge. Uy,
Uy.
Tatanong
hindi mababurst, hindi
Walang
mo ko, tapos pag may...
mababurst.
damage talaga, doy.
Hindi mababurst.
Wala, nakakite pero
Ano ba yun?
Wait lang, ano nangyari?
namamatay si Yowie ko.
Patay si Yowie?
Mamamatay ba? Nice one, nag-glimmer. Nag-glimmer, tol.
Uy, ang ganda ng glimmer.
Nice one, ganda naman ng glimmer nun. Oh, patay si Gyro?
Uy, gago.
Patay
Patay ba to?
Oh, hindi din.
si Gyro, tol.
Patay si Gyro, doy.
Please. Ha?
Nice one.
Bang, nice.
Please, please. Nice one.
Gago, buhay pa si Carlo.
Go.
Sabi ko sa inyo eh.
Ang ina mo.
Ayan ang mali nyo, Blacklist.
Talagang gusto ko
Boom.
Oh.
sa... Let's go!
Ang ina mo, abat pa din.
Let's go. Ang ganda ng team fight dun, ha.
Let's go, darling.
Tangina, nakakalungkot yung Tidehunter na, tol. <laughs> Walang damage.
<laughs>
Pagkakabis, wala talagang pa-follow up dun eh. <laughs>
Hindi, yung Tide Hunter lang, Mel. Baka i-bash mo yung player eh. Ganyan talaga yung Tide.
Kaya nga, hindi. Yung hero lang nila, I mean, yung hero nila with Tidehunter.
Ba't di na lang kasi siya nag-Mars?
Kaya nga eh.
Di ba magaling mag-Mars to, tol?
Oh, si Raven God. Pero ngayon nag-adjust na siya. Nice one, Ben.
Mahilig sa behind dyan, tol. Oh.
Oo, mahilig nga sabihin diyan.
Yun. Ba't si Tide gusto nyo? Patay yan?
All in yun. Ayun na, inuli na na.
Goods ba to?
Teka.
Hindi yata goods to, tol, ah.
Oy, oy.
Patay
Ano?
Ano ba yun?
Uy, gago namatay.
si Gyro, tol.
Buti umarap si Gyro.
Aray ko.
Ano, di pala good sa ako kung ikaw yun, di nyo tatalunan.
Uy, yung Ench, problema yung Ench ha, guys ha.
Ayun, no.
Aray ko, dance.
Teka, patay.
Guys, yung Ench ha.
Ay, oy, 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 ano ba?
Hindi ko ata tatalo na
Oh, GG.
Di pa tayo panalo.
talaga yan, tol.
Gago, problema yung Ench.
Oh, ano yan?
Teka, si Barlo.
Let it go!
Barlo yan. Barlo yan.
Let it go!
Uy, Jing!
Nice one! Ganda ng ano ni Jing doon, tol.
Tong ina mo, binalik.
Jing, tsaka
Ina mo, Jing pa din.
Tong ina mo.
Barlo, tol.
Tong ina yung support talaga. Tsaka si Raven ang kumakana.
Kaya nga,
Uy, si
Gago,
ano kayo?
Kasaway!
ubusin ni Ench.
Tong inang Uy! Tong ina
Boom!
Uy, gago
mo,
Putang ina ko,
solid.
Raven!
sumabog yung ulo!
Putang ina mo!
Putang ina mo, naglaho.
Bong! Naka-shard na siya, no?
Oo, nakashard.
Oo.
Si Bombi patay rin.
Oh, shard yun. Shard is the shit.
Oh. Uy, sa kanan, sa kanan!
Uy, the joke.
Tang ina, nice try, nice try. Ganda.
Putang ina mo.
Na para papatay pa tong si Bombe ah.
Ang ina.
Jing tsaka Barlo, toy.
Tulda mo si Jingdoy.
Wala na.
Kaya ano, Raven, tol. Kumana.
Tang ina ka, big three. Ng Darling ngayon.
Ano pala talaga yung ano.
Pero actually, yung sa Radiant, pabigat si
Parang si Yowie pa nagiging pabigat sa Darling ngayon, no?
Si Yowe being ano, staying liability, ha.
Yowe.
Oo.
Ano.
Yowie, ikaw nagbubuhat ng unang Darling ngayon. Ikaw yung nagpapabigat.
Yung, oh, second tsaka third parang ano.
Uy, uy. Yung pangalawa lang, yung pangalawa lang.
Yung second, uy.
Hindi, ako rin kasi nag-enable kay Yowe.
Ah, oo, yung una pala si Sulap, kaya pala na ano, spatan.
Finals yun.
<laughs> Nice
Finals yun.
<laughs>
patan.
Finals yun, kinabahan din si Armel dun.
Oo, tangina.
Nice one, last. Yes.
Oh.
May kaba ka rin na, no?
May kabayan tay. Hindi.
Dragon Ball, tol.
Nanggigil na. Nanggigil na, gago.
Ba't ganon? Pag laging commit sa Roshan yung tira nito nila Abat, no? Kay Abat kaya to, Angkol?
Walang ibang ano. Hindi ko din alam.
Tanong natin mamaya.
Laging patira sa Roshan, yung ganon.
Uy.
3
Uy, ay, nice!
Uy,
Uy, gago, ang
games na yan eh, no?
gago,
ganda
Wind Waker na, Wind Waker
Jing pa rin.
ng ano, Wind Waker.
ni Jing!
Jing pa rin. Uy,
Di
May satanic ba siya?
satanic ka, tol.
Sobrang
Uy.
May satanic.
bilis nga ni Jing doon, no?
Uy, satanic ka.
Kaya nga, ano ba?
Wind Waker is the shit. Ang ina mo, Jinggoy.
Uy, hindi niya mapalo.
Uy, patay yung Gyro.
Napalo na, napalo na, napalo na,
Uy, papalo!
Gago, patay si Yowe.
Ano ba?
Sige, okay lang si Yowie.
Hindi, patay, patay sa kanila.
Nananalo sila team fight kahit wala
Yung Edge ah.
Si Jing na naman.
yan. Wag.
Si Jing na naman, kumakana.
Jing na naman, kumakana.
Uy, gago, galing ng mga support.
Kumakana na naman si Jing, ha.
Uy, Jing!
Gago si Jing.
Putang ina mo, sinisave
Tong ina,
Tong ina mo, Jing!
lahat, uy!
Jing. Tong ina mo,
Nice one, Jing!
What the fuck?
Jing.
Putang ina mo, ano to?
What the fuck? Ba't nakik ka?
Solid, gago!
Galing ni Jing, gogo.
Putang ina mo, Jing.
Jingad.
Jing pa din.
Putang ina mo, Jing boy!
Tang ina mo, Geek Pam.
Tong ina mo. One man team nga to, tol.
Ano ngayon?
Siya nga pala yung sinaying niya.
Ano?
Tong ina mo.
Ano ngayon, Jing?
Galing naman
Putang ina mo.
Ha, di kaya ni Bimbo yan. Naka ano yun, hangover.
<laughs>
<laughs>
Gago, galing naman ni Jing.
Uy, nasaan si Bimbo?
Sulit nga, yun, putong ina mo, Jinggoy.
Tulad naman si Jing, unfair tol.
Tungina mo.
Patay na dapat siya ba't doon pagka-jump eh, no? Nung tide.
Oo.
Oo, tol, patay siya doon kung naka-beige.
Wala nga, na Wind Waker nga ni
Oo.
Dead sa Kaya nga, ano ba?
Jing, tol.
Ano ba?
Solid naman yun. Replay mo nga, Mel.
Wala lang, wala lang, wala lang.
Replay mo, Mel. Kung ilang beses sinave.
Pwede na.
Tatlo, tatlo, tatlo.
Tatlong beses, doy. Tatlong beses.
Tatlong beses? Tatlong beses?
Oo. Tatlong beses pa, ayun, oh.
Tangina mo, ano si Oracle?
Kaya nga eh.
Gogo, Oracle.
Ay, Tiny Hero mo, Jing. Paalala lang.
Ayun, oh.
Game, tatlong beses una, nasaan?
Una pa lang eh. Eto, dito yung una, ayan, oh.
Uy, gago, huli na naman, tol.
Oo.
Wala na damage kay Centaur, oh.
Ano? Walang damage, tol. Oh, wait lang, hoy.
Uy, gago.
Gago,
Uy, masakit.
Hoy, teka lang.
ang sakit. Ang sakit ah.
Raven, may BKB ka. Solid talaga.
Di niya ginamit, tol.
Na, baka ano, baka magamit.
Naiiya ata. Baka mabuhay.
Sayang naman. Mamabuhay siya eh.
Kaya mo na. Ano magagawa ko?
Bawal pala mag-BKB doon.
Oo, tol.
Hindi, kay replayer kasi, tol.
Hilig matigas.
Pangit ang
Hindi.
Blink nga eh.
X. Hindi, pangit ang X.
Oo.
Arcane Blink talaga ako dito, doy. Kaya mo na, we. Okay lang, we. Oy, na-initiate ano?
Fabrikan na.
Oh, wala.
Uy, huli si Ench, tol. Huli si Ench.
Uy, si...
Uy!
Oh, uy, na-dodge ni Yowe. Na-dodge ni Yowe yung ano.
Ano tong
Nasa ba yung fight?
Na-dodge, na-dodge, na-dodge.
gulo?
Ang gulo mo naman, Mil.
Walang ravage, na-dodge.
Na ang sakit sa ulo.
Gago, patay si Yowie ko.
Sorry, sorry.
May nagka-pressure na.
Patay si Yowe ko. Hindi, boy, boy. May ano pa siya.
Patay si Yowie ko, tol.
Dagot. Gago pang
Ba yan, yun.
Tangina, pangit ang team fight nila.
Patay.
international caster, oh. Uy, ano, nag-go si Yowe.
Si Carlo tol, napagbintangan.
Patay, tol. May angkla.
Ay, si Yowe!
<laughs> May angkla.
May akala.
Uy, gago si Abat.
Ang ano. Uy, abat, abat, abat!
Tangina, ginawang barko yun, ah.
Ay, patay si Gyro tol.
Uy, gago, patay.
Uy, wait lang.
Bong abat.
Ay, die back yun, ha. Die back Enchantress. Die back ano.
Nice one!
Ay, son.
Pinampal-sampal.
Let's go, let's go.
Pag ano. Let's go, Abat.
Pinampal-sampal yung mukha.
Oh. Uy, Sentry.
Ano? Next na yun, Jing, ayun, oh.
Eh, teka lang, ah.
Ayun, Jing, hex mo, Jing, oh. Ano? Ay, hinahabol pa sino yan?
Laya naman.
Ay, huli pa. Huli pa si ano, manager. Si manager. Abutan si manager.
Manager, walang buyback yan, doy.
Dagger.
Abutan yan si manager?
Abutan yan, walang aabutan niya si
Abutan si manager ata, tol. Abutan si manager.
Uy!
manager. Hindi,
Abutan si manager.
Buhay! Gago!
Abutan si
aabutan niya.
Buhay, buhay!
manager. Abutan si manager.
May yules to yan, doy.
Abutan si manager.
Buhay nga, di ba? Kulit niyo.
Si manager, abutan. Teka lang.
Buhay nga! Ano ba ko?
Oh, boy nga. Kaya nga, hindi sanay si Coco.
Parang di ka naman tide player niyan.
Di marunong magano si Coco, guys, mag-Windbreaker, guys.
Pupulse lang nila kasi alam nilang may Roshan, tol.
Cover lang sila.
Di nila makokontest pag nandun.
Ganda nung call, tol.
Galing.
Tapos pag nag-back sila magro-rush, ang lupit. Ah, ganyan kasi ginawa ni Sulap.
Nice call, nice call.
Kaso naangkla, tol, ha.
Kinopya ni Dance.
Naangkla, naangkla.
Oh, so.
Teka lang, ano, takbo ka muna, Dance.
Double BKB. Double BKB takbo, tol.
Hindi na sila mo... Tol, angkla yan.
Wala na, layo na.
Wala yan. Di siya makakatakbo dyan. Ay, nawala.
Hindi, nakatakbo, nakatakbo.
Glimmer, glimmer.
Kanina pa yan, kanina pa yan.
Kanina pa kanina.
Nawala yung angkla.
Hindi, kanina pa yan.
Nice one.
Pero hindi sila makakalaban ng Roshan, doy.
Ah.
Ay, hindi. Wala pang Rosh.
Hindi pa.
Wala pang rush, wala pang rush.
1 minute pa.
Kanino tong Ags na to, doy?
Kay ano na yan? Kay kanino yan?
Kay Barlo.
Kay Carlo na lang?
Kay Raven.
Kay Raven, sasa.
Kay
Greedy
Mahilig talaga
Carlo
talaga to.
magpasakay si
na lang.
Walang kwenta yan na, tol.
Raven, tol.
Tang ina mo, walang kwenta yan eh. Dat kay Barlo.
Putang ina mo talaga.
Galit talaga kasi kay Barlo yan, si Raven.
Hindi, yung network din kasi.
Oo.
Gusto niya mataas.
So, kung bakit naka-angkla ka kay Tidehunter, tol, tapos binuhat ka, mabagal pa din ba o mabilis na?
Oh, hindi, mabilis ka nun, mabilis.
Mabilis ka na. Baka ganun yung ano, baka ganun yung ano, yung idea.
Nakita mo na may Stampede, di ba mabilis? Ganun din yun. Wala, di niya alam yun. Ano ka ba?
Yeah? Tanga pala talaga ni Raven, guys.
Pinoy tayo.
Galit nga kay Barlo, di ayaw bigyan ags.
Hindi, gusto lang niya ng mataas net worth.
Oo.
Ayan niya na.
Ayun na, Giant Ring. Sana makakuha si Polo Giant Ring, tol.
<laughs> Let's go, darling.
Yeah. Nag-force na si Force Boot si Yowe.
Tangina mo, naka Giant Ring nga si Raven, tol.
No cap?
Ang laki. <laughs>
Ba't ang laki niya?
Ang sakit, ang sakit niyan, gago.
Gago, ang laki nung ano.
Sabihin mo, repre na lang siya.
Okay, pakika daw, Ben.
PM mo, PM mo.
<laughs>
Gago, ang laki nga, no? Pero ang liit naman ng ano.
Ano ba yan, repre yan, doy.
Yabang ni Polo, oh, sa Dota nakakanasan tumangkad, oh.
Uy, huwag ka naman, ano.
<laughs> Sorry.
Kaya ang laki ni Polo, tol.
Gumawa yan! Polo ko yan.
Nice one, Ben.
Tapos na eh. Panalo na, darling.
Hello, tangina, ginagawa kayo ni Teams.
<laughs>
Tangina nito.
Tanginang team na puta!
Ano sabi?
Sulit, sabi ulis ang puto.
Tangina, sana ano ka. Ma-post ka sana, tingin na mo teams.
Ano sabi ni Teams?
Uy, gago, nahuli, nahuli.
<laughs> Ay, nahuli.
Uy, ang sakit ng Divine, uy.
Ang sakit, ang sakit.
Ang sakit.
Teka lang ha, teka lang. Na, mamamatay si, ano, Abat, ang sakit, ang
Gago, paano nangyaring nanalo?
Putang ina mo, talo sila.
sakit.
Talo sila for real?
Paano? Ah.
Ang sakit, be.
Mga kablink.
Tang ina mo, talo sila for real? Ulul.
Nakablink yan, nice one, Blink. Ang sakit, be. Hindi
Panalo sila, panalo sila.
spoil daw si
Wala naman kasi spoil. Putak.
Ano ba?
Palos, oh.
Ba't nag-spoil ka ba?
Panalo sila.
Sulit talaga si Palos.
Let's go, darling.
Ang bangit naman nun, Luz.
Kick mo si Palos, kick mo si Palos.
Pababa nga si Palos sa Discord, guys.
Sorry, sorry. Kasi di down nyo eh.
Sulit naman yun. Sige.
Let's go, darling.
Panoorin na lang natin paano sila nanalo. <laughs> Ano ba sasabihin ko?
<laughs>
<laughs>
Ewan ko.
Oh, no dodge ni Kendoy. Okay. Jing, sakit na sakit talaga, be. Tangina mo, paano ba kayo nanalo dito, eh?
Aray ko.
Ang sakit.
What the fuck?
Man nun mo.
Wait, ano ba? Yung attack speed ba nagmamatter din sa Ags ni Gyro? Hindi na.
Hindi, hindi, hindi. Hindi.
Hindi, hindi.
Mel, Mel, Mel.
Nice one, Burbs.
Oy, yo, teams.
Ano, base race yan, base race.
Uy, tang ina mo. Tabi alis. Putang ina talaga.
Ano nangyari? Hindi ko narinig si teams.
<laughs> Base race daw.
Base race, ah.
Boom.
Okay lang yun, abangan pa din ng mga tao yung ano eh, base race eh.
Uy, dive back si Polo dyan, tol, ah.
Sakit, itong ina mo, grabe ano.
Gago, walang sakit ng hoodwink.
Ah!
Gogo hype nga to. Ano? Sakit be, nasasaktan si Abat. Abat na wala ng buhok.
<laughs>
Buyback sa Raven din.
Paano sila nanalo dyan, no?
So si Raven, so si Abat yung kumana talaga.
Unreal.
Si Abat yung kumana, no?
Oo.
Kung base race. Si Abat may buyback eh.
Paano sila?
Ha?
Paano kasi sila nanalo dito, no? Walang buyback sa Raven.
Baka mali yung decision ni Neon.
Na-clear yung mid lane. Guys.
O di nga sila nag-throne doy.
Baka hindi
Oo
Kaya nga eh.
magba-buyback si Abat.
nga, no?
Wala siyang pan-travel pag nag-buyback siya eh.
Di ba nila alam walang buyback si Raven, no?
Alam.
Pinatay nila 2 times, di ba?
Alam yun, alam yun. Oo.
Kaya nga, what di nag-throne?
Ay, nag-buyback na si Abat ah.
Ang gulo.
Baka
Oh, ano? Anong gagawin? O, Jing, gawa kumakana.
Gagayin. Ha?
Huh?
Wala man damage oh.
Ni Laguna walang damage daw, sabi.
Ayun, ayun sinabi ni Yowe.
Ayun na yun, ayun na yun, ayun na yun.
Ayun na yung sinabi ni Yowe ah.
<laughs> Wala kang damage. <laughs> Walang damage.
Ano, zero damage nga yun, no? Oh, ano pa? Paano pa nanalo talaga to?
Nag-throne nga sila. Sino nag-40 kaya?
Talagang ano lang, base race lang, no?
Paano nanalo to?
Ay, nag-40 sila ngayon, tol! Nag-40 sila ngayon!
O nag-40!
Nag-40 sila!
Tanga, sino yung nag-40? Si Sinyon.
Ganun! Nag-40 sila sa base nila, gago!
Bobo, ang bobo nun. Ang bobo nun, nag-40. Sino kaya nag-call niyan?
Ayun na si Abat Bebenta niya yung BKB!
Si Raven?
Bebenta niya yung BKB! Refresher! TP sa base!
Ay, si Yui nag-call!
Tas cancel! Nice one! Nice one!
Throne tayo, sabi.
Ayun na.
Let's go eh!
Putang ina mo.
Lul.
Ayun, tas kinancel. Ala, sila yung may oh, talo ka!
Gago ba, wala sila 40, tol!
Dahil sa 40, tol!
Putang ina mo!
Dahil sa 40,
Dahil sa 40, ang
Ano?
tol!
bobo nung nag-40!
What the fuck?
Sino yun?
Gago, nag-40 nga! Pinorte nila yung ano, curve.
Si Sinyon, si Sinyon. Hanapin mo, Mel, kung sino yung nag-40.
Makikita ba yan dito?
Oo, makikita yun. May application na ganun or site.
Paano? Saan ko
Hindi
Ewan ko, di ko di
malalaman?
nga.
alam. Sino, saan nakikita yun?
Ewan ko, di ko rin alam. <laughs>
Tangina na makikita yun. <laughs> Gago, may nag-40 solid.
Teka, ano site nun, guys?
<laughs>
Dotabap ata, Dotabap.
Tangina, pinorte nila, Unreal.
Bobo nung nag-40.
Wala nga ka-pressure-pressure eh.